Okay, welcome back po sa ating channel at kumusta po kayong lahat? Uh, magandang araw po. So sa araw na to, uh, babiyahe po tayo, pero bago tayo magbiyahe, magbibigay lamang ako ng mga konting tips. At uh, ito nga may nangyari sa akin ngayon na uh, ito nga may nangyari sa akin ngayon na canceled na yan kasi ang nangyari dyan, uh, inaccept ko siya. Dito lang, malapit lang, halos uh, eight hundred meters lang tapos uh, fare niya. Ang nangyari, siyempre tayo mga driver, pagka-accept natin, di ba dapat dapat puntahan natin, ha? Ako kasi ang ginagawa ko, pinupuntahan ko na kagad. Tapos tinatawagan ko pa rin siya habang nagda-drive tayo. Tinatawagan na natin siya para i-confirm natin yung booking. Uh, ang masakit pa, wala pang isang minuto, kinancel niya na agad. So para sa ating mga driver, yung cancellation na yan, masakit yan eh, di ba? Yan eh, di ba? Ah, tayong tatamaan talaga yung ano natin yan. Masakit-sakit yan, di ba? Yung tatamaan yung ratings natin. Katulad ngayon na kapag mababa yung ratings natin, na lumalabas yung ano, yung uh, leave disorder. Nako, pag tinamaan ka ng leave, leave disorder, tapos yung uh, yung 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 booking na yun ay maganda, malaki yung ano, oh, nako, napaka napakasakit, di ba? Ha? Tatamaan yung ano, yung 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 ratings natin dahil sa sa cancel. Kasi meron kasi mga customer na ano, hindi naman nila alam na kapag kinancel nila yung yung booking, akala nila okay lang na i-cancel yung booking, pero sa ating mga driver, masakit yun, di ba? <laughs> Masakit talaga yun para sa ating mga driver kasi doon nakasalala yung ano, yung magagandang booking. Kapag ka uh, bumaba yung ratings natin, nag-decrease yung ratings natin, bumababa rin yung ano natin, yung chance na makakuha ng magandang booking. Ayun lang yung ano niyan. Ayun lang yung uh, ibig sabihin niya na pag mababa ang ratings mo, siyempre yung mga booking ng mga tira-tira na lang, hindi matatanggap mo. So at saka nakakainis dahil tumatagal yung oras mo dahil kahantay mo ng ano, ng booking, tapos pag may na, may nagustuhan kang i- i-swipe <clears throat> mas may nagustuhan kang i-swipe, uh, leave disorder naman. So may, kaya dagdag ano din, dagdag uh, init ng ulo. So ayan yung ano natin, yan nga yung ano natin. And then punta na tayo dun sa video natin. So magbibigay lang ako ng mga strategy doon sa ano, sa sa video na ipapakita ko. I, i uh, ipapakita natin doon kung paano tayo trumabaho. So uh, bali yung video na to, ito yung kagahapon to. Bali nakalimang biyahe tayo dito uh, kahapon. So may mga tips din ako na ibibigay sa inyo sa bandang huli. So maraming salamat at panoorin natin ng sabay-sabay. Guys, good afternoon. Nandito tayo sa pa sa second booking natin. Naghintay tayo ng pick up. So nag-vlog tayo kasi uh, may mga may mga booking talaga na kailangan mo nang maghintay, katulad nito. Pinaghintay ako ah, mga ten minutes na siguro. So kaya naisipan ko mag-vlog kasi sayang yung oras, di ba? Alam mo naman sa atin mga uh, delivery drivers saka riders, uh, napaka-importante sa atin yung mga oras kasi binabayaran, binabayaran sa atin yung oras eh, di ba? So ayan, <laughs> uh, vlog natin. So naghintay ako mga ten minutes na siguro dito. So mayroon talaga mga may mga booking na kailangan mo talaga maghintay kasi hindi mo na mapiperfect lahat ng ano, lahat ng mapipick upan mo ay mabilis. So ayan. So uh, ina-assume natin na makakuha tayo ng tatlong booking papuntang Parañaque. Ito ay papuntang Maynila lang ito. Yung una kong booking nakuha ko is galing dyan sa kabila papuntang Parañaque. And then ito, naghihintay sana ako papuntang Parañaque o kaya Imus o kaya Bacoor, wala. So pa Maynila lang. So kinuha na rin natin. So kaso nga lang maghihintay pala rito, hindi pa naka-prepare yung ano, yung <clears throat> item. So kaya kaya kino-ordinate ko na kaganina. So sabi niya, hintay lang daw ako dito. So ayan, mga ten minutes na mahigit, wala pa rin. So nag-vlog tayo. So ayan po. Uh, tip ko lang din sana sa mga uh, mga nagbo-booking ng ano, ng mga triple booking, tri, uh, double booking. Importante, importante yung oras kasi nga uh, pag uh, inabot na ka ng mahabang oras, <laughs> medyo sasakit yung ulo natin kasi hindi maiwasan doon sa mga customer na unang booking magtanong na talaga, bakit ang tagal nyo sir? Ganun, ganun sila kadalasan. At hindi naman natin maaalis sa kanila dahil napaka-importante rin sa kanila yung oras. Kaso nga lang, uh, magsasalubong talaga yung oras niya at saka oras niya. So pag ganito na mayroong mga ganyan na medyo matagal mag, ano, mag-release ng booking natin. So tinatandaan ko yan. So may ikikwento lang ako. Meron akong uh, kinukuha na ng, ano, ng booking na uh, mabilis na tsaka konti pa yung ano, yung deliveries. Ito yung yung R G, siguro kung mga taga Quezon City rin din kayo, naka-pick up na kayo dyan sa R G office dyan sa sa uh, Malabon. So napaka napakaganda diyan kasi konti lang yung yung parcel nila kasi kadalasan mga big bro lang yun. Big bro lang siya. Tapos konti lang yung items, tapos mabilis pa kasi marami nag-a-assist. Unlike dito sa mga ganito, mga ibang pick up na mga uh, hindi ko alam kung pabrika to, basta ganun. Matagal sila. So ayan, kino-coordinate pa nila sa labas, tapos ayun, hintay tayo. Uh, baka uh, wait <laughs> mag-wait tayo dito ng mga ilang minuto. So ayan po yung ano na kailangan natin mag-adjust dito. So update ko kayo mamaya kung ano nangyari dito sa booking na to, kung makailang booking, makailan ba yung ilan ba yung makuha natin booking papunta nga Parañaque. So ayan, maraming salamat.
Okay, so ayan, after twenty minutes, uh, natapos na rin yung ano natin, release na tayo. Ayan, pum-, pumil up pa tayo kasi. Tapos ayan, diretso na tayo sa ano, sa drop off nito yung second booking kasi Maynila lang to. So mauna talaga to. So, update na natin yung booking natin na second booking. So ayan, after thirty minutes na drop na rin natin. Thank you. Ayan, masyadong maingay yung mga taxi driver dito. Maingay yung mga taxi driver. Akala nila naman magpipick up kami rito. Binubusinahan ka agad. <laughs> Awit sa inyo mga taxi driver kayo. <laughs> Thank you very much. So, ayan, maraming salamat. Thank you for uh, watching. Uh, update natin yung ano. So, punta na tayo sa ano, sa second drop off natin, yung first booking natin. So, ida-drop natin sa Parañaque. Uh, tignan din natin kung maka, maka double book ulit tayo. So, tignan lang natin. I-try lang natin i-complete ito kasi nasa Maynila pa naman tayo. Kaso nga lang medyo konti ang booking dito. Ayan. Inabutan na tayo ng gabi. <laughs> Ayan, hello Paps. Anong oras na tayo? Mm-hmm. So, may camera natin. Okay. Hello Paps, and uh, kada-drop lang natin ng ano, ng first booking natin na second drop natin. So andito tayo sa ano, Parañaque. Andito na tayo sa Parañaque. So update ko lang mga Paps, andito tayo sa Parañaque. Kada-drop lang natin ng ano natin, ng isa nating uh, uh, yung second, uh, yung first book natin na drop na natin. So ayan, nakadalawang booking lang tayo. Anong oras na? Is six twenty-five na. So wala na tayo ng booking pabalik, balik na tayo ng Maynila. So maraming maraming salamat and ingat sa atin mga Paps. So uh, update ko rin pala yung kinita natin is one thousand four hundred fifty lang pala lahat. Dalawang booking lang palang kasi tayo eh. So hopefully makakuha tayo ng booking pabalik papuntang Maynila. So ingat po sa atin mga Paps. <laughs> Yun po yung ano natin, yung biyahe natin. So ayan po ay nagsimula tayo ng bumahe kaganina eh alas dos na. So uh, ngayon alas sais, apat na oras na tayo nagbabiyahe, apat na oras kalahati na. So ayan yung ano natin, update natin sa ating biyahe ngayong Miyerkules. So nakadalawang booking plan tayo and let's go, kuha tayo uli ng booking. So maraming maraming salamat mga Paps and thank you very much doon sa mga nakaabot hanggang dito sa ano, uh, uh, update ko uli kayo mamaya kung makakuha tayo ng booking pa Maynila. So hopefully naman makakuha, sana makakuha tayo. Maraming salamat. Okay, update lang natin yung ano, biyahe natin. two thousand two hundred lang, may tip tayo na one hundred pesos. So bali two thousand two hundred lang yung pera natin. So yan sa muna ngayon. So ayan lang yung ano natin, yung nakaya na alas nuwebe na ng gabi. So maraming salamat po sa mga nanood at doon sa mga uh, nakatapos, uh, at doon sa mga hindi pa nag-subscribe, uh, please po pa-subscribe naman po sa atin para po tayo ganahan mag ano, mag-vlog uh, dahil uh, napakahirap din po kumita sa totoo lang, mahirap talagang kumita ngayon. Maraming salamat po and thank you.
Yan nga. <laughs> Yan, ayan yung ano, salamat dun sa mga nanood ng video. Sana nagustuhan nyo yung video at nakatapos kayo sa dulo. Doon naman, at sana naintindihan nyo rin o nasundan nyo yung ano, yung paano tayo dumiskarte. At doon naman sa mga uh, medyo hindi nakasunod, uh, doon sa mga hindi nakasunod, update ko na rin kayo. So ayan nga po, naka ano tayo, naka limang booking tayo at nakita naman natin kung magkano yung halaga. Yan, di ba? Sa limang booking na yan, halos sampung oras tayong bumiyahe niyan. So kayo na ang bahala kung uh, kung sapat na ba yung ano na yan, yung kita na yan. So sa akin kasi, para sa akin, yung kita na yan ay uh, under ano pa yan, yung mahina yung kita na ngayon. Alam naman natin na ano ngayon, uh, wala pang December, uh, wala pang bare months. Kapag bare months kasi, medyo malakas ang kita na natin mga delivery riders, di ba? O kaya delivery driver. So asahan natin sa December, uh, hindi lang sa December, asahan natin sa mga bare months, gaganda na yung kita natin mga sana, di ba? Uh, ang problema lang minsan kasi pagka uh, nanghihinaan tayo ng loob na akala natin uh, hindi tayo kikita. So mag-stick talaga tayo doon sa ano. So ayan, maraming salamat. At doon sa mga uh, nanood uh, hanggang dito nakatapos sa, sa video, maraming salamat po sa inyo. At uh, huwag niyong kalimutan mag-comment sa baba para mai-shoutout ko yun doon sa ano, para mai-shoutout ko sa sunod na booking, sabi sa ah, sunod na booking. Para mai-shoutout ko po sa sunod na video para <clears throat> uh, marinig niyo yung mga pangalan niya at mabasa sa video natin. Uh, kaya na nga po, uh, napanood na natin yung ano, yung uh, video natin. Pero magbibigay pa rin ako ng tips. So additional, uh, bonus na lang ito. So mayroon akong nilista dito na mga tips. Uh, tingnan natin. Tingnan natin yung uh, booking. Una, pa ibigay ibigay lang natin yung ano, yung uh, mga dapat mong tandaan kung halimbawa ikaw ay naglalamove, wag kang wag kang <laughs> wag kang bara-bara, wag ka, kap, tanda lang po natin kapag tayo, tayo po ay gustong kumita, wag tayong bara-bara sa mga ano, sa mga booking. Uh, napakaraming booking, sa totoo lang, napakaraming booking ng Lalamove o kaya uh, ng Transportify. Pero dapat uh, magkaroon tayo ng mindset, di ba? Strategy, magkaroon tayo ng mindset. Huwag kang kukuha ng mga booking na ano na mababa sa five hundred pesos kasi alam mo naman dito pagka uubusin yung oras mo niyan eh sa uh, sa pag-pick up mo pa lang at saka pag-drop off ay kung traffic, tapos hindi ka na makakakuha ng sunod na booking, so lugi ka talaga doon. Kasi naranasan ko na yan eh, na dati kumuha ko ng maliliit na booking.
Diyos ko po, sa totoo lang hindi makabuhay ng pamilya. Ma-, kahit makapitong booking ka, kung halimbawa eh, maliliit naman. So, kakainin talaga ng oras kasi pas-, impossible talaga kumita kapag mabababa yung ano, yung kunin mo. So, ang tip ko lang sana, ah, hantayin mo yung ano, yung mga may mga time na surcharge, doon ka mag double booking o triple booking. Doon ka kumuha. Kasi pag kumuha ka ng, ah, maliliit na, na booking tapos, ah, nag-double, kahit mag-triple booking ka, in the end yan, mamamalayan mo lang yung oras, eh, gabi na pala. So, lugi ka talaga, wala ka ng chance na makakuha pa ng booking. Kasi pagkagabi, wala na talagang booking, bihirang-bihira na lang. Other, unlike doon sa ano, sa long ride, tapos maganda yung booking, ah, sigurado ka na may kita ka na doon. Kahit makatatlong booking ka lang o kaya apat. Pero sulit naman kahit pauwi mo, ah, wala kang booking. Ah, ah, kasi nga, di ba, pagpa, pagpapunta, sa way pa lang na uu, mm, kasi di ba, ah, isang, isang way mo pa lang kung nakatatlong booking ka na, tapos medyo malalaki niya, sabi, say sabihin natin na may one thousand nine hundred o kaya eight hundred, so magkano na yon, tatlong booking lang yon. Kahit isang way na yon, kahit abutin ka ng mga walong oras doon, okay na yon. Huwag ka nang maghangad ng mas malaki pa doon kasi ayun na talaga yung ano, ayun na talaga yung mga sagad-sagad na kita. Unlike doon sa maliliit na booking, kahit mag, uh, pitong booking ka pa, eh ang dami namang ano, dami mo namang ginastos na gas doon kasi ikot-ikot ka, kaya mahirapan ka talaga doon sa kung, kung ang goal mo talaga ay kumita. So, ah, yan yung ano, yung mga tips natin na pwede natin ibigay bilang, ah, matagal na ako sa Lalamove at Transportify, halos apat na taon na ako. Ayan yung ano, nakikita kong mga pwede natin gawin, yung i-mindset natin yung ating sarili, i-mindset natin yung ating sarili na huwag tayong kukuha ng ano, ng booking na mababa pa sa five hundred kasi lugi ka talaga dyan. And then pangalawa, aha, at saka isa pa, <laughs> napaka-importante din ito kasi nabiktima rin ako dito, yung kumuha ko ng ano, ng multiple, ah, drop off. Kinuha ko nga limang drop off lang, Diyos ko po. Tapos within Metro Manila pa yung drop off niya. Diyos ko po, maghapon wala pang dalawang libo yung, ah, ano, bayad sa akin. Biro mo, li- <laughs> halos dose oras ako nagtrabaho, limang, limang booking lang. So y- ayan yung karanasan ko sa multiple drop off na malamang talaga ligwa ka talaga dyan. So hindi na ako umu- umulit. And then isa pa nating tip, yung, ah, yung kukuha ka ng saver. Kadalasan kasi yung saver malalayo yan eh. Ah, dulo na ng ano, Metro Manila yan eh. So ako kasi kinuha ko, saver nga. Pero Diyos ko naman, pagdating sa ano, sa gabi, wala na akong kas-, wala na akong booking pabalik. <laughs> Diyos ko po. Ah, ayan yung ano, yung karanasan ko sa Saver. Isa pa yan sa mga ayaw na ayaw ko din yung Saver. Pero kung halimbawa malapit lang naman, kung halimbawa within Metro Manila lang naman, so yan siguro yung time na pwede mong i-accept yung Saver. Pero kung halimbawa outside Metro Manila, sabihin natin mga ano na yan, ah, Calamba, o kaya da, doon sa Tagaytay, expect mo ba magkakaroon ka pa ng booking? At saka pagdating mo naman doon sa ano, halimbawa umalis ka dito ng umaga, pagdating mo doon gabi na rin eh. <laughs> Gabi na rin pagdating mo doon sa ano, sa drop off mo. Ah, kaya mahirap din kumuha ng ano. Kaya minsan ah, strategy talaga yan. Dapat ka talaga mag-strategy kasi kung ah, sunggab lang sunggab ka lang, walang mangyayari talaga. So ayan po, maraming salamat and bye po sa ating lahat and ingat po sa pagbabiyahe. Maraming maraming salamat. Thank you very much po sa inyong lahat. Thank you.